Sa bawat sulok ng Pilipinas, may mga kwentong hindi na isusulat sa mga libro at hindi sinasabi ng malakas ng mga taga roon. Dahil baka kapag binanggit nila, muling mabubuhay ang bangungot. Sa probinsya ng Aklan, isang lugar na kilala hindi lamang sa mga gandang tanawin, kundi pati na rin sa mga alamat ng aswang at mga taong kumakain ng kapwa. May dalawang magkasintahan na nagkamaling pumasok sa isang liblib na baryo. Ang inakala nilang simpleng bakasyon ay mauuwi sa isang gabi ng kilabot, takot at pagtakas mula sa mga nilalang na hindi na dapat umiiral sa mundo ng mga tao. Ito ang kanilang kwento. Si Lester at Mara ay parehong taga Metro Manila. Sa sobrang pagkaabala nila sa trabaho, nagpasya silang magbakasyon sa Aklan. Hindi lang para makita ang Boracay, kundi para mag-explore ng mas tahimik na bahagi ng probinsya. Gusto nilang makalayo sa mataong lugar, kaya nagrenta sila ng isang lumang motor para mag-road trip papasok sa mga baryo na hindi pamilyar sa mga turista. Habang lumalalim ang biyahe, napansin nilang kakaunti na lang ang mga bahay. Ang mga kubo ay nagkakahiwa-hiwalay at ang mga tao sa gilid ng kalsada ay tila nakatingin sa kanila na may kakaibang titig. Parang sinusukat, parang may alam na hindi nila batid. "Love, parang ang tahimik dito ah," wika ni Mara habang nakayakap kay Lester. "Oo nga eh. Pero sabi sa mapa, shortcut daw ito papunta sa kabila ng bayan. Mas mabilis kaysa bumalik pa tayo sa highway," sagot ni Lester. Pilit na pinapalakas ang loob ng kanyang kasintahan. Bandang alas siyete ng gabi, tuluyan ang lumubog ang araw. Nagtataka sila dahil wala nang dumadaan na ibang sasakyan. Maya-maya, huminto ang motor. Naputol ang kadena. Habang sinusubukan ni Lester na ayusin, napansin niyang may kaluskos sa madilim na kakahuyan. May mga matang tila kumikislap mula sa dilim.
"Love, may nakatingin sa atin," bulong ni Mara. Nanginginig ang kanyang tinig. Nang lingunin nila, may tatlong matandang babae na nakatayo sa gilid ng kalsada. Payat na payat ang katawan, tila hindi kumikilos. Ngunit nakangiti na may ipinapakitang mahahabang ngipin. Sa liwanag ng buwan, malinaw nilang nakita ang dila ng isa na tila mahaba at kumakampay na parang ahas. Isang lalaking nakasuot ng kupas na barong ang biglang lumapit. "Anong ginagawa niyo rito? Delikado dito sa dis oras ng gabi," sabi nito. Pinakilala niya ang sarili bilang si Mang Ermin at inalok silang sumama muna sa kanyang bahay. Dahil wala na silang mapupuntahan at malayo pa ang bayan, sumama sila. Dinala sila ni Mang Ermin sa isang lumang bahay na yari sa kahoy. Sa unang tingin, parang karaniwang bahay sa baryo. May mga lamparang nakasabit at may hapag na may nakahandang pagkain. Ngunit napansin ni Mara na ang ulam sa mesa ay may kakaibang itsura. Ang karne ay sobrang pula at may amoy na parang hindi baboy o hindi rin karne ng manok. "Pasensya na kayo, ito lang ang maihahain namin," sabi ng isang babaeng kasama ni Mang Ermin na wari asawa niya. Habang kumakain, napansin ni Lester na ang mga kuko ng mga kasalo nila ay mahaba at ang mga mata tila dilaw kapag nasisinagan ng apoy mula sa lampara. Pinilit niyang ngumiti at hindi magpakita ng takot. Ngunit nang sumubo siya ng karne, may natikman siyang kakaibang lasa, parang dugo ng tao. Nagkatinginan silang magkasintahan. Doon nila naalala ang mga kwento tungkol sa Aklan, na ito raw ang isa sa pinakapugad ng mga aswang at may mga kulto na kumakain ng laman ng kapwa-tao. Bago pa matapos ang hapunan, nagpaalam sila na magpapahinga. Pinatulog sila sa isang maliit na silid sa itaas. Ngunit hindi makatulog si Mara. Mula sa sahig, narinig nila ang mga bulong-bulungan.
Malambot pa siguro ang laman ng babae. Iyong lalaki, matitibay ang buto. Baka masarap gawing sabaw. Nanginginig si Mara habang hawak ang kamay ni Lester. Dahan-dahan silang bumangon at sa liwanag ng buwan mula sa maliit na bintana, nakita nila ang likod ng bahay. May nakabitin na mga buto ng tao, pinatuyo at ginawang palumuti. May malaking kawa na nakasalang sa apoy at sa loob ay may mga piraso ng laman ng tao na lumulutang. Hindi na sila nag-aksaya ng oras. Tumalon sila mula sa bintana at tumakbo papunta sa kakahuyan. Naririnig nila ang mga halakhak at sigaw ng mga tagabahay. Huwag silang palayuin. Sa atin na dapat sila. Wika ng isa sa mga humahabol. Habang tumatakbo, ramdam nila ang mga yapak na humahabol. Ang mga kaluskos sa itaas ng mga puno ay kasabay ng pagaspas ng pakpak. Tila may nilalang na lumilipad at sinusundan sila. Sa gitna ng takot, natagpuan nila ang isang matandang pari na nakasakay sa isang lumang sasakyan. Nang makita sila nitong tumatakbo at humihingi ng tulong, agad silang pinasakay at dinala sa kumbento ng baryo. Doon sila pansamantalang nakaligtas. Hanggang ngayon, dala pa rin nila ang matinding trauma. Hindi nila malimutan ang mga mata ng mga taong kumakain ng laman, ang mga ngiting may mahahabang ngipin, at ang amoy ng nilulutong karne ng tao. Sa bawat gabi, napapanaginipan nila ang bangungot na iyon. Hindi lahat ng baryo ay ligtas para dayuhin, lalo na kung wala kang kakilala. Ang mga alamat at kwento tungkol sa mga aswang at mga taong kumakain ng kapwa ay hindi dapat baliwalain. Minsan, ang mga kwentong akala mo'y kathang isip lamang ay may bahid pala ng katotohanan. Sa huli, nakaligtas nga sina Lester at Mara. Pero ang tanong, hanggang kailan? Dahil sa mga liblib na baryo ng Aklan, hindi mo alam kung ang ngiting sasalubong sa'yo ay ngiti ng pagtanggap o ngiti ng isang halimaw na nagtatago sa katauhan ng isang tao.
Ang mga alamat, minsan may katotohanang mas nakakatakot pa kaysa imahinasyon. Kaya't kung sakaling ikaw ay may ligaw sa ibang lugar na hindi pamilyar, magdasal ka dahil baka hindi ka na makabalik ng buhay.